Yan mga kasari, ganyan ang aking ginagawa sa aking paninda. Ganyan ang paggupit ko para maipasok ko dun sa mga lagayan nila. Ganyan ako magugupit sa aking mga paninda. Kailangan talaga magtiyaga tayo magupit-gupit ng ganyan para magiging maganda tingnan yung ating mga display na ating mga paninda. O di ba mga kasari? Kasi kung mga nakasabit lang yan, di ba? Minsan anim-anim tas isasabit na natin. Kung isasabit ko yan, as in talagang marami na tingnan yung aking mga paninda dito sa aking tindahan. Pero ayoko kasi yung magsabit ako na magsabit kasi madilim na tingnan yung aking ano kasi ang liit talaga ng aking tindahan. Maliit po ang aking tindahan dito. Wala ho akong ano, ayos na yung ano ba, yung lagayan kung isasabit ko. Kailangan talaga, tiyaga ko talaga magaganyan, gupit-gupitin ko talaga, tupiin ko muna siya sa kalahati, hindi sa gitna nun, doon ko siya gugupitin. Ayan, di ba tulad niyan. Ganyan. Ayan, ginagawa ko yan. Iano ko sa gitna, and then gugupitin ko. Yun yung iano ko. Kasi yung surf talaga masira yung surf. Madali talaga siyang masira talaga yung surf na yan. Mga powder ba, madali na masira. Medyo okay-okay pa nga yung mga downy eh. Medyo makapal-kapal pa yung ano niya. Pero yung mga surf, mga Ariel, mga Breeze, pati Breeze din, madali lang din maano, masira. Mas dali lang talaga masira yung mga powder. Ewan ko ba. Talagang kada ano, pag isa lang tatanggalin mo eh, halos lahat matatanggal na. Kasi pag hinila mo, hatak mo, laglag agad, o, di ba? Ay, yung mga downy na yan, medyo makapal-kapal naman siya. Kaya medyo okay lang sa akin na tawag nito yung paggupit nin ba, okay, mga keratin, mga Sunsilk, ayan, mga shampoo, halos mga ganyan, mga ano, mga cream silk, pero yung mga powder talaga, as in, mahirap talaga maggupit-gupit. <gasps> Diyos ko, kailangan talaga tiyaga. Kaya nga tinatawag sa ating tindahan, kailangan natin ng sipag at tiyaga sa ating tindahan, di ba? O, sino nakarelate niyan? Kasi kung hindi ka magsipag at matyaga, hindi aangat ang ating munting tindahan, di ba? Kasi ako, nag-start lang talaga ako sa worth of 1.5. Ang kunti lang talaga nabili ko noon. And then, ayan, pinalago ko ng pinalago, nagpagawa na nagpagawa, ayan. And then, marami na akong remembrance sa aking pagtitindahan. Di ba? Sa aking pagiging tindera. Proud ako pagiging tindera. Ngayon, may pinapaaral kaming college, may pinapagawa kaming bahay. And then, syempre, nakakabili rin ng mga remembrance sa ating tindahan. Di ba? Pag yung ganyan ang ano, makikita mo sa inyong tindahan, bongga, di ba? Talagang todo sipag ka pa, ganun. <laughs> Todo sipag ka, pero minsan tamad, ah! Gusto maingay. <laughs> Charot-charot lang, di ba? Pero kailangan talaga magsipag natin sa ating tindahan para Para marami din tayong ano ba, marami tayong mga customer, marami tayong mga suki na lumalapit sa atin. And then, kailangan din natin lagi nakangiti. Kapag may bibili, hindi tayo dapat nagsusungit. Pero may time, di talaga maiwasan. Isa na ako dyan, nagsusungit din talaga ako. Aminin, mga kapwa kasari ko. Di ba nagsusungit tayo minsan, lalo pag piso, nakaidlip ka, tapos piso, tapos pag nakatulog ka ulit, tapos iidlip ka ulit, tapos may bibili or uutang ako, lalo na yung utang. Igigisingin ka para utangan ka, Diyos ko po. Nakakagigil yung ganun talaga. Sasabihin ko talaga doon sa bata, ginigising mo lang ako para utangan mo ako, ganun. Yes, sinasabi ko talaga yan sa bata, naku, ginigising mo lang ako, tapos uutangan mo lang ako. Nakakagigil ka talaga. Talagang ginaganon ko na, ay, di pwede talaga. Para pag antok na antok, tapos puyat ka sa gabi, tapos antok na antok ka sa hapon. Uutangan ka or bibili piso lang. Pero okay lang, ganun talaga ang tindahan natin. Kailangan talaga. Kahit piso lang, yun na yung pinakatubo natin. Go pa rin. Kahit galit na galit ka na, pigil na pigil. Di ba? Ganon tayo. Sino nakarelate dyan? Di ba? Ako nga, mga kasari, ang laki-laki ng ano ko sa ano, mga utang ko sa aking tindahan. Diyos ko, minsan may 2 buwan, minsan umabot na ng isang taon. Pero sige lang, day. Ganyan talagang tindahan, day. Hindi naman ako pwedeng di rin magpapautang, day. Diyos ko, kailangan din minsan. Minsan naman, sinasabi ko rin, bayaran niyo naman ako sa tama. Huwag naman yung ganyan na 1,000 lang ibabayad niyo, tapos 2,000 yung hindi niyo babayaran para mga ganun. Diyos ko po. Pero may umuutang talaga sa akin na ganun kalaki. Minsan umabot ng 4,000. Pero may mabait naman din talaga. Kada sahod talaga, as in bayad na bayad talaga sila. Hindi sila nagsisero bala, ay hindi sila nag-ano ba yung tawag nito, yung may balance pa sila na kahit mga piso, ganun, hindi. Lahat talaga kung magkano yung utang nila, bayaran talaga nila. Ganun talaga sila. Tapos utang ulit. Kahit utang maya-maya, kahit ngayon bayad, tapos ilang minuto lang uutang, okay lang yun. At least bayad sila, di ba? Kaysa naman yung, sus, day, laging balance, kaloka, wag naman ganun. May ganun talaga, 1.5 utang nila, babayaran nila is 500, balance 1,000. O, di ba? Ewan ko ba, bakit may ganung tao talaga sa mundo, no? Pero bagay, ganun. Buhay, tindahan natin, go lang tayo. Wala tayong magawa dyan. Yung iba naman daw, hindi daw nagpapautang kasi malulugi daw sila or matigas ang ulo. Oo nga, nandoon na tayo, matigas ang ulo yung iba. Minsan, uutang sa'yo, bili sa iba. O, di ba? Ako, relate na relate ako dyan. Lagi akong inuutangan, bibili sa iba. Sa dami pa naman ng tindahan dito, eh, hindi lang naman ako may tindahan. Kaya talagang utangan ka, pag di ka na magpautang, daan-daanan ka na lang. Ganon, ganon ang nangyayari. Kaya kailangan, Marunong talaga tayo sa ating mga suki. Diyos ko. Kailangan natin ng mga suki natin, ng mga ano natin. O, diba? Ito naman yung mga paninda, o, diba? Sa Sunrox talaga sa mga ilalim, mga ano, mga sabon. O, Alfonso natin. Wala na. Later on, mag-deliver si Alfonso. Nakakagulat naman yung presyo na to. Biglang taas, grabe. Wala sa puhunan ko yung binibenta ko. Ito maliit ay 150 ang binta ko. Hindi ngayon ay 165 ng puhunan. And then ito, 70 cl. Ito pala ay 50 cl. And then ito ay 70 cl. Ang binta ko dito ay 240. And then ang puhunan ngayon ay 250. And then ito, binta ko ay 290. And then ang puhunan ngayon ay 270. Pero medyo okay, okay pa, di ba? Kasi may 20 tayo dito. 270 ngayon ang puhunan, and then 290 ang binta ko ngayon. Taasan ko din na 5 piso. Ito ang lugi na ako. Eh, may tira pa naman ako dun dalawa nitong 50 cl. Nakakagulat ka, Alfonso. Parang last day nagpa-deliver ako, di pa siya nagtaas, pero ngayon nagtaas na lakat talaga. Ang pinadeliver ko pa ay itong 1.5. Ang 1.5 di naman nagtaas yan. Royal lang, 1.5. Ba't lima lang yan? Anim yun ah. All, ayan, Red Horse, dalawang case. And then ito, dalawang backpack na bangus, tsaka dalawang pritong bangus, and then Downy. Ba't may cream silk na blue? Di man ako nag-order ng cream silk na blue. May nakalagay cream silk na blue. Tapos, ano to? Head and Shoulder na blue. Blue na blue talaga na Head and Shoulder, pero hindi yan yun. Ayan, ang kasama dito sa pinadeliver ko ng mga Alfonso. Ito sa Puregold pala yan. Puregold dyan. Ito yung total na aking nabayaran ngayon ay 5,269. Tignan niyo po yung mga alak ko. Ayan yung presyo nila. Ang Red Horse kong malaki ay 636 isang case. And then ang bintahan ko dito ay 120. Puhunan niya ay 100. Magkano puhunan? 100. Kalimutan ko eh. Teka lang ah. Okay. Yung puhunan niya ay 106 and then binta ko ay 120. Tapos Alfonso isang litro, ayan, 270 and then 290 ang bintahan ko. Tingnan nyo, di ba nakakasyak yung Alfonso 70 cl, 250, samantalang 240 lang bintahan ko. Kagabi, last na binta ko ay 240 kasi naubos talaga yung mga Alfonso ko dito. Pakita ko sa inyo ha. Wala na, oh. Yan na lang natira yung dalawang maliit. Ano yon?
Downy.
Anong Downy?
Sunrise.
Oh, ayan, yung ano ko, Alfonso, yan na lang natira. Ano to, 50 cl lang to. Dalawa to, bibenta ko lang, oh, 150. Tapos ang puhunan ngayon ay 165, di ba? Yung ubos talaga, kagabi ubos yung ano ko. Tapos ang gin ko ay tatlo na lang. Oh. Pero may isang box pa tayo naka-reserve. Ayan yung mga alak natin. Balik tayo dito sa ating pinadeliver ngayon. <clears throat> O, diba? Ayan o, yung Alfonso na 500 cl, 165. Coke, 60 pa rin naman. And then yung bangus, 58. Ang ano ko pala, Coke 1.5, Royal pa lang pinano ko, pero Coke ang nilagay nila. Ang Royal 1.5 ko, basta lahat ng 1.5 ko ay 70 pesos ang bintahan ko. And then, bangus ay 8 pesos, Downy Tripid ay 18 pesos, and then cream silk ko dito ay 9 pesos na, and then mga Head and Shoulder ko ay 8. Tapos ang Reno ay 35. 35 binta ko. Tingnan natin yung Head and Shoulder, 42, bali 84, divide by 12 natin ha. 84. Divide by 12, kung tama ba yung ano, 8 pesos. Piso lang sa atin, mga kasari. Dapat pala ng mga shampoo is 9 and then ang ano 10, pero wag na. Ay, masyado malaki yung ano natin, magiging ano natin dyan. Pero tama lang yung piso lang muna ang isa. Kasi hindi naman lahat ng shampoo is 84, di ba? Nasa mga line of 70 plus pa rin naman. Oh, kaya ang binayaran ko ngayon ay 5,269. Ayan po. Basta sila dyan sa groceryhan dyan. Basta may 0.50, hindi na nila ibibigay yan. I-round off nila yan. Kaya 5,269 ang ano ko, bill. Naging total ko sa aking pina-deliver. Diba? Mali-mali na tayo, mga kasari. Matagal pa naman ako hindi nagbo-vlog. Ayan, and then yung kahapon, ay kagabi. Ay, kahapon nga, nagpa-deliver din ako. Ang binayaran ko din kahapon, ay nagpa-deliver din ako Red Horse. So, ayan o. Diba, Red Horse din yan. Pina-deliver ko kahapon. Mga soft drinks. Ito yun o, may Red Horse tayo. Malaki, dalawa din case yan. And then Red Horse na maliit, 624. And then ang bintahan ko ng Red Horse na maliit ay 60 pesos. And then may kasalo tayo na 27 ang isa. And then ang case niya ay 272. Tapos yung RC na malaki ay 252 isang case. And then bintahan ko ay 26 pesos lang. Tapos Coke maliit, 185 isang case. Ang binta ko lang ay Sprite yan ha, Sprite Royal tsaka Coke na 8 ounce. Ang binta ko lang ay 11 pesos. Tapos RC na maliit ay 10 pesos. And then Wilkins ko ay 90 pesos. And then yung mga mani ko ay 5 piso per tie. And then buttercream ay 8 pesos. Ayun yung pinadeliver ko kahapon. Ang worth ay 3,490.
Tin. And then ngayon habang nag-aantay tayo sa Puregold, kasi dumating din yung Puregold ko kahapon. Yes, dumating kahapon yung Puregold ko. May Puregold akong dumating, tapos namili din ako doon sa isang groceryhan na medyo malapit lang din dito sa amin. Titingnan natin mamaya, okay? Ngayon, thank you muna, bye-bye muna. Ayan lang yung aking ano, di pa tapos oh, yung pag-ano ko ngayon dito. Pag-unboxing ko sa mga nabili natin kay Puregold. Ayan ang ating paano tindahan. Medyo okay-okay pa naman yung mga dilata lang kasi wala tayong mahanap na rose bowl at saka saba. Kaya yun lang mga kasari.